Tayo ha. Meron daw yatang uh, mga ano dyan, plano sa inmate na apektado daw yung pondo at hindi daw yata mapapagbigyan yung hiniling nakapirahan ni Katapang. Si Katapang kasi pag humihingi ng pera, alam lahat ng pagkakagastusan. Pero kapag ka yung protocol, kapalpakan, pag tinanong mo, walang alam, gagawin pa lang. Eh, ito, pakinggan natin to.
Inmate. Maapektuhan ang mga plano para sa mga inmate. Yan ang pinalutang ng Justice Department kaugnay ng pondong inilalaan sa kanila ng Department of Budget and Management na mas maliit daw sa kanilang hiling. Ang depensa ng D B M sa pagtutok ni Ian Cruz.
Ayan ha, so nagrereklamo si Boying Remulla dahil yun daw budget na ibibigay sa kanila eh mas mababa kaysa sa hinihiling nila. Hihiling pa kayo na mataas, wala naman kayong ginagawang matino. Hihiling pa kayo ng mataas, natatakasan kayo ng kasimple-simple. Hihiling pa kayo ng mataas na budget, eh kumikita na kayo dyan sa loob.
Sa committee budget hearing ng Kamara, tinalakay ang mas maliit daw na inilaang pondo ng Budget Department para sa Justice Department kumpara sa hiling ng huli. Kabilang sa hindi binadgetan ang twenty-three billion pesos na para sana sa mga bagong prison facilities. Pati ang pagtaas sana sa pondo para sa pagkain kada inmate na sa ngayon ay nakapako sa seventy pesos kada araw, fifteen pesos naman para sa gamot.
Ang hiningi sa budget ay one hundred pesos at thirty pesos. one hundred pesos sa pagkain at thirty pesos po sa gamot. Ngunit uh, hindi ito binigay sa amin.
Dapat lang. Bibigay sa inyo yan kung maganda ginagawa nyo. Kung halimbawa talaga naman kapita-pitakan kayo. Napakatino ng mga pasilidad na yan. Eh, hindi, palpak. Mantakin mo, gusto nyo pa ng mas malaking budget, kumikita na nga kayo dyan sa loob. Eh, yung mga preso, pinagkakitaan nyo nga dyan.
Paliwanag ng D B M, ganito rin naman ang alokasyon sa mga inmate na hawak ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P.
The reason why it was maintained because uh, the impact of the other P D Ls also being maintained by P D L would amount to almost a three billion pesos.
Mungkahi ng kinatawan ng Cagayan de Oro, hayaan ng Justice Department na isumite ang detalye ng mahalaga nitong programa para madagdagan ng lima hanggang sampung bilyon ang pondo nito kumpara sa inilaan ng Budget Department. Gusto rin niyang dagdagan ng sampung milyong piso ang
Ah, bibigyan mo pa si Boying ng maraming budget, eh aso lang naman yung intel niyan.
Sabi kasi dito ni ano ni Drogon, bawasan ng Intel Fund, hindi ubra. Yung Intel Fund niya, oh, yan talaga dapat bawasan yung Intel Fund eh. Aso lang naman yung Intel Intel eh.
Inilaang pondo para sa Special Task Force ng Office of the Solicitor General para pag-aralan kung ano pang pwedeng gawin sa naipanalo ng kaso ng Pilipinas kontra China sa Permanent Court of Arbitration, kaugnay ng mga aktibidad sa West Philippine Sea.
I constituted already a special team of high caliber solicitors who have uh, extensive training in international law,
Tama yun, tama yun, Bright Naria. Buti natanong mo. forty plus billion yun yung sinisingil natin sa M C X, yung expressway dyan sa ano, sa papunta ng Daang Hari. Oo, kasi lupa yun ng ano eh, lupa yun ng uh, Bucor na in, ano, kinonvert to highway. Na sinisingil yun ni D G Bantag noon sa pamunuan ng ano, ng uh, yung may-ari ng S L E X. Sinisingil nila yon dahil nga dapat meron silang uh, ang nasa usapan ay meron silang ikakaltas doon sa kung ano yung total na nasisingil nila doon sa mga dumadaan doon. O ngayon meron tayo yatang mga more than forty billion na singilin doon. Nung malaman daw ni Boying yan, pinagawa niya ng letter kasi ang sumisingil noon is si Bucor Chief, which kasi siya yung ano ng Bucor eh. Yung lupain na yun sa ano yung Bucor yun eh. So siya yung ano eh, siya yung parang person or in charge doon. So siya yung naniningil. Ngayon, pinagawa daw siya ng sulat ni ano ni Boying na ilagay mo diyan sa sulat na ako na maniningil. Si Bantag wala siyang mali siya, sabi niya ay baka mas maganda kasi secretary to secretary na yung mag-uusap. Oo, kasi sa D O T R eh. Oo, kasi mag-claim din sila sa Department of Transportation. Dahil syempre pasok ya, ano yan eh, uh, saklaw ng Department of Transportation yung ano na yan eh, yung highway na yan. So ayun, ayun ang tanong. Tama yung tanong ni Bright Naria, nasingil na kaya ni Boying yan? At kung nasingil singil na ni Boying, nasan na kaya? O bakit kaya hindi yan ang gastusin natin dyan sa Bilibid?